Napag-iwanan dito sa likod. Unang bakbakan pa lang. Diyos, bakbakan dito. Remate, umangat na sa kaliwa. Ay, namin.
Kung sa maandar na ito, nakita mo, hindi umikot ng tama, mag-report ka agad sa mga marsyal. Ano? Uncle, yung kasama ko doon.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty ratratan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty.
Okay. So, bakbakan kagad ha. M T B newbie. So, meron kagad tayo tumatakas sa isang riders. Uy, mabilis ha, from Team Ragunot. Ito lang yung ating peloton. Five laps tayo dito sa Anis Bypass Road. Uy, marami na kagad uh, napag-iwanan dito sa likod. Unang bakbakan pa lang. Diyos ko po. Uy, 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 uy. Okay. So, nakayutan na tayo ha. So, nabawasan na itong ating mga breakaway. Yung ating main group. Nalagas na lahat. So, ito na lang yung ating natira ha. Sa first lap, ito na lang yung mga natirang riders. Nagkaroon pa tayo ng bahagyang semplangan kanina oh. So, walang bumabanat dito. Mukhang ito na yung mga big guns na nalalabi dito sa ating newbie categories. Dito pa rin tayo sa Anis, Laoac, Pangasinan. Oo nga, okay. So meron tayo dalawang riders dito ha, pumaparap. Ito lang yung ating main group. Sinasanay natin yung mga to sa pag-iingat, hindi rin sa pangangarera. Dapat maging maingat din kayo lahat. So may mga naiwan tayong riders dito sa likod. Uy, si Idol! Sumisibasib dito sa likuran ha. Ko, maging sisira yung bike na Idol. Diyos ko po. So, unti-unting nauubos. Ito, ate. Uy! Mangat na sa kaliwa. Uy, Diyos ko po. Inangatan yung palay. Diyos ko po, Idol.
Medyo mapupusok kumarera itong ating mga newbie category. Kaya talaga pag mga first time kumarera, talagang bakbak kung bakbak. Diyos ko po. Palatan na naman sa harap, ano? Sagit-sitan doon sa harap. Oh, Diyos ko po. Talagang lahat gustong kumawala dito, ha. Mahirap kumawala dahil marami tayong mga sagabal dito sa harapan. Marami mga bilad tayo ngayon, kaya medyo makipot itong ating rutang babaybayin. Si Idol, mukhang kumawala na. Kumawala na si Idol sa parisan. Ito na si Idol. Bakit nawala ka na? Mukhang aangat ka na sa parisan, ah. Diyos ko po. Ba't nawala ka na kagad sa peloton? Si Idol mukhang kum at kumawala sa peloton, ha. Pero mukhang papuntang parisan na to si Idol Kian. Diyos ko po. Uy, ito na si Kian. Mukhang mag-break away na itong si Paris Boy. Paris Overload. Wala pa rin tayong nakakatakas dito sa ating breakaway, ha. So, nakadikit si Paris Overload. Si Kian Boys from eighty to ninety kilos. Sumusobra sa Paris ka, Idol, ha. <laughs> Ay, Diyos ko ka, Idol. Pas, umaasa na ito si Kian, ha. Tignan natin kung aangat ito mamaya sa pakaliwa o sa pakanan. Ah, nakikiramdam lang siya dito sa likod. Ano? Lamang naman siya eh. Lamang siya sa kilo. Pero sa edad magkakapareho. Tignan natin kung ito ba'y aangat sa kanan o aangat sa kaliwa. Magbabadyang mag-breakaway, maganda yung katawan niya, ninety kilos. Hinihintay ko yung pagbabantay ito. Ayan, nakadilaw na yan. Hinihintay ko yung pagbabantay niya kung siya ba'y aangat. Tignan natin, mukhang nagbabadya na, lumalapit na. Pumapangarap na ito si Kian Munsayac eh. Mukhang magbabadyang tumakas ito ha, mukhang magbabadyang mag-breakaway. Nakikita ko sa kanya mga pa, talagang nanggigigil na, nangapoy na. Kailangan mo, mga tara! Nakikipagsabayan na itong si Kian. Tignan natin kung aangat itong pakaliwa o pakanan. Baka naman sa parisan ito umangat. Ito na, bumibilis na, fifty kilometers per hour. Ayan na si Kian. May nagkakabakbakan na sa harapan. Tignan natin kung aangat na si Kian. Ayan na, angat sa kanan! Woo! Mangat pa rin sa kaliwa. Diyos ko, kain do. Oh, ito na, mukhang napupunta na dito sa likod dito si Kian. Tignan natin kung hahabol siya, talagang naiwanan eh.
Diyos ko, mukhang nauubusan na ng langis. Mukhang paangat na to sa Parisan ha. Tignan natin kung makakahabol pa. Angat! Diyos ko mo, kain to. Mangat sa Parisan. Saan pupunta? Mukhang papunta na ng Parisan ha. Diyos ko po. Ay, naubos na itong dalawa ha. Idol, ubos na rin. Oh, mangat na si Idol. Magbabadya ng humabol o tumakas. O magbadyang mag-breakaway. Nagkakaubos-ubos na talaga oh. Humaba na itong line natin dahil talagang mauubos na sila. Dahil malapit na tayo matapos. Oh, Diyos ko po. Uy, buo pa rin itong ating mga riders ha. Umangat na sa kanan. Uy, nagkapakalasan na, bumibilis na. Sagad na sagad na itong ating. Last to, last to. Last. Oy, may nag-breakaway na tayong isa ha. Pero ayun lang yung ating grupo. Oh. Tuluyan tayo makakalayo ito isang solo breakaway. Uy. So ito yung ating solo breakaway. At tignan kung madidikit pa to dahil pagbalik ito, rimatihan na. Mukhang... Okay, ito lang yung ating grupo ha.
Pagbalik Rimatihan.
Lumalamang yung ating breakaway ng mga seventy meters dito sa ating main group. Pagbalik rimatihan.
Pagbalik Rimatihan! Pagbalik Rimatihan!
Okay, pagbalik rimatihan. Makakadikit pa kaya itong dalawang to? So meron tayong isang riders na nasa breakaway, eighty meters behind this group. Ay meron tayong isang solo. Solo breakaway. Tingnan natin kung sino yung naka-solo breakaway na parang naka-jersey ng Ilocano Express. So pagbalik ito, rimatihan na. Meron lang tayong mga seven hundred to eight hundred meters to the finish line. Nagkakabalatan na. Nagkakatakasan na itong ating mga riders from second group. Tignan natin kung mahahabol pa nila yung ating solo breakaway. Okay, so ito yung ating solo breakaway. Mukhang hindi na maabutan si Idol. Mukhang ito na mananalo ha. Ito ang ating solo breakaway. Ay, ito si Lawrence Amansek. Si Lawrence Amansek yata ito. Ito ang ating solo breakaway. So lumalabang siya ng mga uh, eighty meters doon sa ating main group. So mukhang ito na ang mananalo, itong si Lawrence Amansek na naka-jersey ng Ilocano Express. So yun o, Diyos ko po.
Tignan kayo, mukhang aabutan pa itong solo breakaway. Dito sa likuran, napakakapal. Tumitingin pa sa likod siya, idol. Mukhang magkakabalatan na doon sa atin sa likuran. Tignan natin kung mahahabol pa itong bakbakan doon sa likuran. Ito na, mukhang hindi na abutan. Ito na ang ating champion, si Lawrence Amansek. Uh, congrats. Ito na yung likuran, bakbakan dito. Ray Mateo, umangat na sa kaliwa. Ayun na, may umaangat sa kanan. Sagsagan na dito. Ito po.